So yun, what's up mga idol? Uh, nandito tayo ngayon sa bahay, sa probinsya, sa Tarlac. So na meron akong nakita dito sa bahay na isang lutuan na ginagamit nila dito sa bahay na hindi ko alam kung ano ito, pero tara, tignan natin guys mga idol. Let's go! So ayan nga, uh, lalapitan natin kung ano nga ba itong ginagamit nilang lutuan na ito. Ang tawag nila dito ay uh, kalan de use oil. Ayan, so ito yung kanyang uh, langis ba, yung pinag-change oilan ng sasakyan. So ito nga yung mga stock nilang mga langis. Uh, yun ay hiningi nila dun sa mga kumpare gumagamit ng makinang patubig. So ganito nga yung itsura niya dyan sa ilalim guys. Ayan, yan yung tubo niya papunta dun sa kanyang uh, langis. Ayan. Sobrang na-amaze talaga ako dito sa kalan de use oil na to. Ayan, uh, sobrang tipid niya sa kahoy or sa uh, gas, gasol. Ayan, so nagsasangag tayo dito. So ayan yung kanyang blower. Yan yung uh, ginagamit para lumakas at humina yung kanyang apoy. So napaka sobrang tipid talagang gamitin ito sa uh, pagluluto. Dito po yan ginagamit nila dito sa aming bahay sa probinsya. So parang napakatipid at maganda siyang gamitin. Talaga namang kakaiba naman talaga itong kanilang ginagamit na lutuan dito sa bahay. Ah. Hindi na sila namumroblema pa sa gasol at kahoy, lalong lalo na sa panahon ngayong mga tag-ulan ba. Kaya pag may tira kang mantika na pinagprituan, hindi mo na yun itatapon dahil hindi na yun masasayang. Dahil pwedeng pwede mo nang gamitin dito sa lutuan na tinatawag na kalan de use oil.
Ayun nga po mga idol, ayan, uh, that's it for today's video at maraming salamat sa panonood. Bye bye!